Ang cattle mutilation ay isang hindi maipaliwanag na pangyayari na kung saan ang mga alagang baka ay natatagpuang patay at may mga nawawalang parte ng katawan tulad ng mata, tenga, ari at dila at dugo. At kadalasan ang mga baka na natatagpuan ay walang dugo ang sugat at malinis ang pagkakakuha ng mga nawawalang parte ng katawan na tila ba gawa ng isang magaling na surgeon. Ang pinakaunang report tungkol sa ganitong pangyayari ay noong sixteen oh six pa at nangyari naman ito sa mga alagang tupa. Ang pangyayaring ito ay sinasabing natuklasan din sa mga wild animals. May mga iba't ibang teorya ang mga nag-iimbestiga tungkol sa misteryosong sanhi sa pagkamatay ng mga hayop. Kabilang na rito ang natural cause of death at natural na pagkabulok ng bangkay. At sinasabi naman ng iba may kinalaman ng predation dito. Ayon naman sa ilan ay may kinalaman ng mga U F O dito na madalas nakikita ng mga witnesses bago ang insidente ng kakaibang pagpatay sa mga hayop na sinasabi ng ilan ay pinag-aaralan ng mga alien ng uri ng mga hayop sa ating planeta. May mga teorya din ng ilan na isa itong government military experiment. Ang pinaka nakakapagtaka sa lahat ay ang ilan sa mga insidente ng cow mutilation ay may iniiwan na kakaibang simbolo at marka sa mga nabibiktima nitong hayop. Ang cattle mutilation ay isa sa mga nakakatakot na usapin at hindi maipaliwanag na pangyayari hanggang ngayon dahil sa kawalan ng ebidensya ng sanhi ng misteryosong pagkamatay ng mga hayop.